Sa isang liblib at tahimik na lugar sa probinsya ng Leyte, isang binatilyo na nagngangalang Caloy ang pauwi na sa kanilang bahay na yari lamang sa kubo. Galing ito ng bayan dahil namili ito ng mga pangunahing pangangailangan sa kusina. Ginabi na ito ng uwi dahil sa may kalayuan ng bayan at bibihira lang ang dumadaang sasakyan sa kanilang lugar. Makitid kasi at hindi simentado ang daan. Tanging gasera lang na bitbit niya ang nagsisilbing liwanag sa kanyang dinadaanan. Sa paglalakad ng binatang si Caloy, napansin niyang tila lumalamig ang hangin sa paligid. Ang mga dahon ay nagkakawayan at nagkakaluskusan. May kakaibang pakiramdam din siyang hindi maipaliwanag. Ngunit sigurado siyang hindi ito normal na pakiramdam. Kinuha ng batang si Caloy ang isang maliit na botelya sa bulsa ng kanyang pantalon. Ito ay may lamang lana. Itinapat niya ang bote ng lana sa liwanag ng gasera at pinagmasdan ang likidong nasa loob ng maliit na bote. Huminto siya sa paglalakad nang makitang kumukulo ang likidong lana sa loob ng maliit na bote. Doon ay napagtanto niyang may aswang sa paligid. Ah, mukhang kanina ka pa nag-aabang sa pagdaan ko dito ah. Hindi mo ata naitago ng mabuti ang presensya mo. Pinunot ni Caloy ang sukbit niyang gulok na may kakaibang talim na kakatakutan ng mga aswang kapag nasugatan sila neto. Lakas loob na hinamon ni Caloy ang inakala niyang iisa lang na aswang. Ngunit nang mapansing palakas ng palakas ang pagkulo ng lana sa maliit na bote at paikot-ikot na kaluskusan ng madamong paligid, ay nakaramdam siya ng takot at pangamba. Batid ni Caloy na hindi lang iisang aswang ang nasa paligid, kundi isang grupo ng mga gutom na gutom na aswang.
Nako, yari ako nito. Ang daya mo naman. Aswang ka at nagtawag ka pa talaga ng mga kalahi mo ah. Mabuti pa, gamitin ko na ang nakatagong kakayahan ko sa mga ito. Iniluhod ni Caloy ang kanang tuhod niya sa lupa, tapos ay inihanda ang sarili. Hinubad niya ang suot na tsinelas. Isinuot niya naman ito sa magkabilaang braso niya. Huminga muna siya ng malalim at saka nagbilang ng isa hanggang tatlong bilang. Isa, dalawa, tatlo! Saka siya tumakbo ng mabilis papalayo sa mga aswang. Inakala ng mga aswang na iyon na haharapin sila ni Caloy. Ngunit tinakbuhan sila neto ng matulin. Ang pagtakbo ni Caloy ang isa sa madalas niyang pinapractice upang mas lalong bumilis sa pagtakbo. Ito ay ginagawa niya lamang kapag nasa panganib at maraming aswang sa paligid. Si Caloy ay apprentice ng isang bantog na antingero na isa ring mahusay na albularyo na si MangPedring. Sa dulo pa lang ng daan ay natatanaw na ang liwanag ng gasera at naririnig na ni MangPedring ang pagsigaw ng paghingi ng tulong ni Caloy. Tulong! Tulong! Tulong, MangPedring! Tulong! Ang daming aswang na humahabol sa akin! Ito talagang batang ito. Hinamon na naman siguro ang mga aswang. Tapos tatakbuhan niya lang ulit. Pagkalapit ni Caloy sa kubong bahay nila, ay agad siyang nagtago sa likod ni MangPedring. Nakasunod naman agad ang mga aswang, ngunit huminto ang mga ito pagkakita kay MangPedring. Ang isa sa mga ito ay nagwika at nagbanta pa kay Caloy. Pasalamat ka, bata, at kasama mo si Pedring. Kung nagkataon, ay naging hapunan ka na sana namin. Ano bang naging atraso sa inyo ng alaga ko? At gano'n na lamang ang nais niyong kainin siya. Aba, MangPedring, wala akong ginawang masama para ikagalit nila, MangPedring. Wala naman palang atraso sa inyo ang alaga ko. Mabuti pa, umalis na kayo. Kung ayaw nyo lang din namang maagang mamatay sa hawak kong tabak. Idinuro pa ni MangPedring ang tulis ng dulo ng matalim niyang tabak sa mga aswang at ito ay nagbigay sa kanila ng takot at dahilan para umatras sila sa laban.
Kilala si MangPedring ng iba't ibang lahi ng mga aswang bilang mortal na kaaway dahil sa ilan sa mga lahi na din nila ang napapaslang neto. Ngunit walang kahit na anong lahi ng mga aswang ang may kakayahang pantayan ang lakas ni MangPedring. Ang ilan sa mga lahing aswang ay iniisip na gawing bihag ang apprentice nitong si Caloy upang maging panlaban nila kay MangPedring. Inaakala kasi ng mga ito na ito ang isa sa mga kahinaan ng bantog na antingero. Bukod sa mga aswang ay maraming mga masasamang elementong lupa, mga mambabarang ang galit sa matandang antingero. Dahil nga sa husay nito sa panggagamot sa mga nagiging pasyente niya na nakulam o nabarang at sa mga nabalis ng mapaglarong engkanto. Matatagpuan ang iisang kubo ni MangPedring sa kaduluduluhan ng probinsya ng Leyte sa magubat na paligid. Puno ng iba't ibang uri ng halamang gamot ang mga nakatanim dito. Tuwing may araw lamang, maaaring puntahan ni MangPedring ang mga pasyente niya. Kung kailangan naman siya ng gabi, ay siya na mismo at ng binatang si Caloy ang sasadya sa bahay ng pasyente. Sa gabi kasi umaatake ang mga aswang at delikado ito para sa mga tao. Isang araw ay nagkaroon ng pasyente si MangPedring na isang dalaga kasama ang mga magulang neto. MangPedring, gawin niyo po ang lahat ng makaya niyo para magamot ng aking nag-iisang anak. Nagmamakaawang turan neto. Mukhang masusubok ang kapangyarihan ko sa dalagang ito ah. Malakas ang mambabarang na gumawa nito sa anak niyo. Isang lalaki ang gustong kumontrol sa anak niyo. Caloy, ihanda ang kwarto. Kailangan na nating simulan ang orasyon bago pa muling bumalik ang mambabarang. Sa utos ni MangPedring ay alam na agad ni Caloy ang gagawin. May isang kwarto na binubuksan lang kapag alam na ni MangPedring na mahihirapan siya sa simpleng panggagamot lang. Ang kwarto ay pasadyang ginawa para lang sa mga alanganin at pangmatinding labanan sa pagitan ng kapangyarihan ni MangPedring at itim na kapangyarihan ng mambabarang o kung may malakas na engkanto.
Ipinasok nila sa kwarto ang dalaga. Itinali ang mga paa at kamay neto habang nakahiga sa puting kama. Ngunit tanging si MangPedring lang ang maaaring makasama ng dalaga sa kwarto. Si Caloy at magulang neto ay dapat na maghintay sa labas at manalangin. Sa anumang kadahilanan ay sikreto ito. Nauunawaan naman ito ng mga magulang ng dalaga at malaki ang tiwala nila sa husay ni MangPedring. Habang inuumpisahan na ni MangPedring ang orasyon sa pagtataboy ng barang sa dalaga, ay sinisimulan rin ni Caloy ang isa pang orasyon sa labas ng pinto ng kwarto. Ibinuhos niya ang isang basing ng asin sa harapan ng pintuan. Nagsindi ng tatlong kandila at lumuhod hawak ang isang transparent na baso na may lamang espesyal na tubig. Titigilan mo na ba ang pambabarang mo sa dalagang ito? O gusto mong tuluyan na din kitang malumpo? Tanong ni MangPedring sa kakaibang nilalang na bumoboses sa dalaga. Kilala ni MangPedring ang matandang lalaki na bumabarang sa dalaga at alam din niya kung sino ito at saan ito nakatira. May kakayahan kasing makita mula sa balintataw ni MangPedring ang kinaroroonan ng mambabarang at makausap ito sa isip. Pedring, lagi ka nalang humadlang sa trabaho ko. Ang magulang ng dalagang ito ay may atraso sa kliyente ko. Kaya napag-utusan lang akong gantihan ang mga magulang. Alam mo naman na ito ang pinagkakakitaan ko. Pedring, bakit hindi mo na lang din kasi pagkakitaan ang kapangyarihan mo sa panggagamot? Tumahimik ka, Lando. Magkaiba tayo ng landas na tinahak. Ayokong masira ang kahit papaano'y naging pagsasama natin bilang magkababata at magkaibigan. Ngunit pinili mo ang masamang landas na gawain para sa pansariling hangarin. Ngayon, inuutusan kitang tanggalin ang sumpa mo sa dalagang ito, Lando. Noon pa man, palagi nang ikaw ang magaling, Pedring. Ngunit hindi sa pagkakataong ito. Ngayon, hindi lang ikaw ang humusay sa kapangyarihan. Sige, gawin mo ang lahat. <laughs> Hinding-hindi mo mababawi sa akin ang dalagang ito.
Malakas din ang mambabarang na ito. Hindi ito maitatanggi ni MangPedring. Kapag ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa mambabarang, ay kapwa sila mahihirapan ng kanyang ginagamot na dalaga. Samantala si Caloy ay tagaktak na ang pawis dahil sa nararamdaman niyang tinatawag siya ng kalikasan. Naparami kasi ang nakain niya at kumukulo ang kanyang tiyan. Ngunit kahit gustong-gusto na ni Caloy na dumumi, hindi niya maaaring bitawan ang hawak niyang baso hanggat hindi pa natatapos si MangPedring sa panggagamot sa dalaga.
Ano ba naman tong tiyan ko? Ngayon pa talaga sumabay. MangPedring, baka pwede mo naman bilisan. Taing-taing na talaga ako. Pambihira ka talagang bata ka oh. Sinabi ko naman kasi sa iyong gawin mo na ang mga dapat mong gawin sa sarili mo bago tayo magsimula sa ating trabaho. Yan tuloy. Pati ako dito sa loob na istorbo mo. Hindi ko pwedeng ihinto ang aking ginagawa, Caloy. Kaya tiisin mo muna hanggang kaya mo.
Wala ngang nagawa pa si Caloy dahil kailangan. Bakas naman sa mukha ng mag-asawa ang labis na pag-aalala para sa kanilang anak. Patuloy pa rin silang nananalangin. Sa pagpapatuloy ng panggagamot ni MangPedring sa dalaga, ay naroong hindi rin nagpapatalo ang matandang mambabarang sa kanya. Mas pinahihirapan nito ang katawan ng dalaga. Isa na lang ang naiisip na paraan ni MangPedring at ito ay kailangang gampanan ni Caloy. Ang puntahan mismo ang kinaroroonan ng matandang mambabarang at pisikal itong labanan para kunin ang bagay na pagmamay-ari ng dalaga na siya namang ginagamit ng mambabarang.
Caloy, ipasa mo sa tatay ng dalaga ang paghawak sa baso at magmadali kang puntahan ang kinaroroonan ng matandang mambabarang. Ipinasa ko sa balintataw mo ang itsura ng lugar na kinaroroonan nito. Pisikal mong labanan ang matandang mambabarang at kunin ang mga bagay na pagmamay-ari ng dalagang ito. Kumilos ka na bago lumubog ang araw. Ang mga aswang ay tiyak na ikaw ang inaabangan sa labas. Magdala ka ng proteksyon. Hey! Bakit ngayon pa? Ibig sabihin ba nito, sadyang malakas ang kapangyarihan ng mambabarang, MangPedring? Mukhang seryosong bagay na ito ah. Sige, sige po, pupunta na ako.
Ipinasa nga ni Caloy ang paghawak sa baso sa ama ng dalaga. Tapos ay kinuha ang sariling tabak. Sinuot din ang proteksyon laban sa aswang. Ito ay isang bugkos ng bawang na ginawang kwintas. Inilarawan ni Caloy ang itsura ng kinaroroonan ng matandang mambabarang at nagmadaling tumakbo para tunguhin ito. Ngunit napahinto siya sa pagtakbo nang muling maramdaman ang tawag ng kalikasan. Sandali muna siyang dumumi sa likod ng puno at habang dumudumi siya ay muling kinausap siya ni MangPedring sa kanyang isipan.
Caloy! Asan ka na? <clears throat> Naku, MangPedring. Nasa likod ako ng puno. Hindi ko na matiis. Kailangan ko munang ilabas to. Eh, kung hindi ko ilalabas, mas mahirapan ako sa misyon ko. Pambihira ka talagang bata ka, oh. Alalahanin mong nakasalalay sa atin ang buhay ng dalagang ito. Magmadali ka na dyan.
Sa pagmamadali nga ni Caloy ay sumabay pang wala siyang mahanap na dahon na karaniwang ipinamumunas. Kaya naman pumutol pa siya ng maliit na kahoy at ito ay ipinansundot niya.